Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Nag-start na nga ang ceremony nun at pumasok na nga at naglakad na sa red carpet si Ate Carla kasama ang kanyang papa. Andun naman at nag-aantay nga si Kuya Jomar sa gilid ng upuan. Grabe at nagsistand out talaga ang kagandahan ni Ate Carla doon dahil syempre kakaiba at napaka-unique talaga ang ganda ng Kalingap Angel na si Ate Carla.
Thank you for supporting me and for always being there for me pag nasusupog ako magagad ko na mama.
Order and ordinance promulgated by its duly constituted authority and defend its liberty and rights against invaders, scholarship and service.
Kamusta na kita? Tayo laging nakikita.
Di ko pwede, di ko muna aking
Sa tuwing mundo'y nag-
Highest mountains, cross the greatest oceans, and you've seen too many sunsets, many days ending in the darkest night. Never know, never know. If you believe you can mountains, cross the greatest oceans, walk the believe you can move the highest mountains, cross the great, walk across the water. If you believe a few wrong turns, a few breaks, falling behind now, looking forward. Make right all the things you've done. You never know, never know. If you can move the highest mountains, the greatest oceans.
Ang papa nga ni Ate Carla ang nagsabit sa kanya ng medal ng araw na yon. Talagang tuwang-tuwa nga rin si Ate Carla at ang buong mga tao doon para kay Ate Carla dahil sa wakas ay meron na siyang nakuhang degree at graduate na nga siya sa high school. At pagkatapos naman nun ay naganap na nga ang mga kanta at sayaw ng kanyang batch. Grabe at sobrang tuwang-tuwa talaga si Ate Carla at hindi nga maipinta ang kanyang mukha sa sobrang saya at sa sobrang lungkot dahil tapos na rin ang pag-aaral niya sa high school nung gabing iyon.
Just believe. Ladies and gentlemen, this concludes the seven commencement exercises.
Ibalik ngayon sa advisor. Baka po kasi. Maraming salamat po.
Uy! Grabe! Congrats! Gaga!
Thank you po.
Congrats!
Thank you po. Wala, Kuya Rab, thank you po. Pasensya na po, natagalan.
Okay lang. Okay lang.
Handa kayo maghintay.
Oo.
Handa kayo maghintay dito.
Kahit alas dose pa yan mamaya.
Kasi mamaya may kainan tayo!
Kainan! Kainan! Kainan!
Grabe, ganda ni Carla, oh, ano?
Siyempre.
Bagay na bagay sa iyo yung ganyang suot.
Tay, congrats tay! Thank you po. Grabe. Tay, congrats po nay. Naka ano na si tatay. Ah, picture daw tayo. Sige po.
Tara po, Carla. Nay, tay. Hatid ko na po kayo.
Tara
Uwi na po tayo. Kain na, kain na. <laughs>
Arjun!
Sige po, pasok po. Si Carla.
Thank you po.
Pagkatapos nga ng kanilang mga kanta at sayaw ay nag-uwian na rin. Ngunit bago umuwi ay syempre nagpa-picture muna si Kuya Jomar at ang buong Kalingap pati na rin ang buong pamilya ni Ate Carla sa kanya. Grabe at lahat talaga sila ay tuwang-tuwa, kinongratulate at talaga namang proud na proud kay Ate Carla ng gabing iyon. Sa wakas nga ay may nakapagtapos na raw sa pamilya nila Ate Carla.
Tara, kamusta Carla? Kamusta ang graduation?
Ilan po? Kayo po, gutom na po yata kayo.
<laughs> Okay lang.
Pasensya na po na ano, yung oras na natapos.
Mm. Oo, okay lang naman yun kasi graduation yan eh. Tsaka, aware naman na kami na ano, inabot talaga ng gabi or matagal talaga ang graduation ceremony. Nursing, sure ka na dun?
Opo.
Hmm, bakit nursing?
Kasi ano daw po eh, mabilis lang magtrabaho sa abroad kapag nakapagtapos.
Ah, oo. Sa bagay yung nursing kasi is in demand na ano, trabaho sa sa ano eh, sa ibang bansa. And kada, kada kadalasan pati mga Pinoy. Yan yung ano. Pero paano yan? Iiwan mo ako. Pagkatapos mo ng ano, iiwan mo ako?
Sama ka po.
<laughs> Ha? Sama?
Sama ka po.
Ah, sige, pwede na sumama. Papaalam tayo kay KALINGAP RAB. Hey, Carla. Pwede ba pumasok?
Ay, sige po.
Pwede na.
Makalat po.
Ayos lang, tutulungan na kita. Kasi alam ko, ang dami kang gamit eh.
Sige po, magkain ka na po doon. Ako na lang po mag-aasikaso dyan.
Mamaya na, yung tsaka hindi ako masyadong kakain kasi nga di ba nag-prepare tayo. Tulungan na kita, dito ka muna to. Ay, tsaka tawag yan, syempre gusto kitang makausap. Kasi, yun, wala tayong masyadong moment eh. Pumunta tayo, mamaya na yun.
Kaya po, mainit po.
Sige lang. Okay na yan, dito na tayo po.
Tara po, doon na lang po tayo sa labas po. Mainit po.
Ay, wag na, dito na lang. Saka marami kang bisita, maraming bata. Hindi na, hindi na ano yung ano, hindi mo ano yung pag-usapan natin. Dito ka na lang.
Mainit po dito.
Okay lang yan.
Tingnan po, pawis-pawisan na po kayo. Wala po ba kayong dala?
Ah, meron kaso andun sa ano, yung sasakyan kay Coffee. Mamaya na, masyado pa malayo yung ano. Huwag mo, huwag mo na dito. Huwag mo nang intindihin kasi ang tawag niyan, papalit naman ako yan. Upo ka naman na.
Ay, ano yun? Sorry. Ano? Eh, grabe. Wala si Jom Jom.
Kalat nga po kayo.
Ayos lang yan. Ay. Pwede ba humiga?
Nakahiga na po kayo.
Ay, sorry. Ito, upo ka muna. Huwag ka na masyado mag-ano. Wala namang ano. Upo ka na muna. Ako nga eh. Pagod, nakapagod maghintay. Grabe ang haba ng ano, celebration niya.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!